Ayan guys, yung ano, ang taas. Condo yata yan. Mataas. Bagong ano, bagong, oh, yeah. Condo. Ayan guys, naglalakad tayo papuntang clinic. Ano, hintay na lang natin yung bus. Mag-bus na lang tayo guys. Kasi medyo malayo-layo yung ano natin, pupuntahan natin. So ayan yung bagong ano, yung bagong building ginagawa nila. Medyo malawak to guys. Ayan. Malawak. Dumaan tayo kasi sa ano guys, sa may machine kanina. Parang ano pa naman yung ano. Papa-check up tayo guys para malaman natin kung ano yung nandun sa ating katawan. Kasi medyo masama yung ano natin, masama yung ano natin, pakiramdam natin sa ano natin, sa may left side ng ano ko, ng legs ko guys. Ito siguro yung ano, katandahan natin siguro, pero iba siya eh. Hindi, iba yung ano natin. Kasi meron tayong ano, meron tayong experience sa ano, sa numb, yung operation sa left side na yung butt natin ba, malapit sa joining ng buto natin. So medyo kumirot-kirot minsan at medyo mabigat. So kung ano lang naman yan siguro, hindi naman siguro ganun. Kasi twice na akong nagpaano guys, nagpabunot, nagpa-opera dyan sa banda dyan. Ayan. So ayan, nandito tayo. Naghintay tayo ng bus. Ano lang yung bus kanina. Maraming workers. Mainit na maano yung tiyempo.
So kung makikita nyo yung ano dyan guys, yung plant is ano, ayan, maganda. Isa ano siya, condo. Fulfilling dreams. Ayan, kailangan kasi kumuha ng number eh. Ayan. Parang matagal yata yung bus. Pero wait pa natin guys. Ayan, matagal na panahon na guys na hindi ako nag-take ng bus dito. So, tapos maglakad pa mamaya. Punta doon sa ano. So, ayan, wala, matagal pa naman yung bus. Maglakad-lakad na lang kaya ako. Pero, ano pa naman, lalakad. Pag naglakad, medyo sumakit yung ulo. So, ito yung Woodhaven. Tapos, medyo matagal din yung bus, guys. Matagal. Ayan.
Dumaan na yung isang bus kanina. Tinamad kasi akong naglakad. Kaya yan. Pwede naman lakarin, kaso ang tagal. Buti na lang ngayon di ako na nagmoto. Di ako nagmoto. Ayaw ko ba sanang sabihin sa amo ko na magpa-check up ako. Kaso lang sinabi ko na kasi para mahirap naman kung sarilihin ko na lang sana yung magpa-check up. Kaso sinabi ko na kasi para alam nila. Dapat sa Sunday sana ako magpapa-check up. Kaso lang sinabi ko na lang para sa Sunday, church ako sa Sunday. Kasi pag sa Sunday pa, ano pa yan eh, baka hindi ko maano yung timing kasi morning ang opening. Tapos sa gabi, hapon, close yung open na sa Sunday. Kaya yun, sinabi ko na sa amo ko na ngayon na pumunta ako sa polyclinic. Tapos, yun. Gusto kong pa-x-ray. Kasi masakit na yung ano ko. Mabigat na yung pakiramdam ko. Ayan na guys yung bus. Yan yung St. Anthony Church. St. Anthony Church. Ayan, marami nang nabago. May school pala dito. Yung school ng elementary. Elementary.
Elementary guys. Diyan dati yung ano, yung ipag ko. May trabaho. Malapit lang dito sa Ayan. Meta Food. Malamig yung aircon. Ayan, lumipat.
Malapit na tayo guys.
Ayan guys, ito yung ano, <laughs> wala tayo. Dire-diretso tayo sa may immigration.